Huling-huli na si David ni Ramon. Isang malaking katangihan ang ginawa ni David. Ang buong akala niya ay ganon kadaling maitumba itong si Ramon at Tanggol. Pero nagkakamali itong si David bagkus ang kanyang sekreto ang kanyang pinahamak. Mabilis na umatras itong si David at hinayaan niya ang kanyang mga tauhan nakipagsagupaan sa mga tauhan din ni Ramon. Ngunit bigo naman itong si David sa pagtakas sapagkat naipit din siya sa sarili niyang pakulo. Huli ni Ramon itong si David na sumubok na tumira sa kanya, pero hindi rin niya ito namukhaan at ang tanging nakita lang ni Ramon ang kulay sa suot ni David. Kita ng habulan sa pagitan ni Ramon at David. Sa kabilang banda naman ay pinagsabong din ni Agustos sila Premo at Tanggol para mag-ubusan ang dalawa. Pero nararamdaman naman ni Tanggol ang utos ni Agustos ay kinutuban siya ng masama. Ngunit kahit ganun paman, sinabi pa rin ni Tanggol sa kanyang mga kaibigan, kailangan umano nilang malaman ang patibong ni Agustos para sa kanila at hindi umano nila ito malalaman kung hindi nila pupuntahan. Sa kabilang banda, sa tulong naman sa tauhan ni David ay nagawa din niyang tumakas. Pero sa kasawiang palad, sa sobrang katangihan ni David, hindi namalayan ni David na iwan ang kanyang bag na kung saan doon nakalagay din ang kanyang damit. Nakita ito ni Ramon. Sa kanyang pagpulot, dito ang bumulaga sa kanya ang damit ni David at lalo na ang kwintas. Kumpirmado sa isip ni Ramon na si David nga ang nagtangka sa kanyang buhay. Ganun pa man ang natuklasan ni Ramon ay gusto pa rin niyang makita ang Peking Jesus. Huli nang natuklasan ni David, nalingat siya na iwan ang bag. Umasa na lang siya na hindi ito nakita ni Ramon pero huli na ang lahat para kay David. Sa ginawa naman ni Agustos, tilang hindi siya ang susi ni Tanggol para matunton itong si Ramon kundi si Premo.